Hello, good morning. Ako'y magpapakain ng mga alagang bibi, no? Pero, sasagutin ko muna yung isang katanungan. Ang sabi nila, bawal daw magpakain ng tinapay sa mga alagang bibi dahil daw nakaka-bloat daw sa kanila. Mangangayayat sila kasi bloated sila, hindi sila kakain, feeling nila busog sila. Hindi sila kakain ng kakain, mangangayayat sila. Sa amin pong experience at sa aking uh, nasa isip eh, hindi naman totoo yun. Sapagkat ang mga bibi, natural na matakaw yan eh. Kahit anong ipakain mo dyan, kahit lagi mong pinapakain yan, kakain yan. So walang kinalaman ng pagpapakain ng tinapay sa mga bibi na mabubloated sila. So hindi bawal ang magpakain ng tinapay sa mga bibi. Pero kapag sila pinakain mo ng, ng puro amag na tinapay, oh, siyempre baka, baka magkasakit sila. Pero ako, na-experience ko na na kumain sila ng tinapay na may amag. Wala naman din nangyari sa kanila. Mula bata pa ako, bata pa ako ha. Yung mga alagang bibi ng lola ko, pinapakain ko ng pandesal yan eh. Hindi naman sila na nangayayat eh. Pare-pareho, pare-pareho pa rin naman ang naging katawan nila. Kahit yung sa akin, basta lumang tinapay, katulad nito. Mga lumang tinapay na, ayan, nilalangaw pa nga eh. Yan, ginugupit-gupit ko na yan. No? Para isama sa feed mix. Pero pwede mo rin yung ipakain na ano, na as is.
As is.
Hindi, so subukan natin na pagkatapos nito. Yan, ginugupit-gupit ko na ganyan bago isama sa sa kanilang feed mix na may darak, may sapal ng nyog, kanin, kitchen scraps, pellets. Oh, let's go, pakainin natin ng tinapay. Pati manok kumakain ito. Kahit nga donut eh.
Si Bradley nga.
Oh, ito donut oh. Lumang donut. Oh, ano ba yan? Happy House. Luma na. Nakalimutan na meron pa palang tira.
Meron pa palang laman.
Hindi na nakain. Nakal- Pero hindi naman sira. Nasa rep naman yan. Kuha ko ng tinapay. Oh, ayan. Ito hindi sira to. Lumang tinapay to. Magpapakain. Agawan sila nito. Oh, bibi. B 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 B.
Oh, baby!
B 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 B. Dito tayo. Si Choy Choy at si Tetet.
Tara na! Choy Choy, Titet!
Tinatawag ko kayo. Tapos tinatawag nyo, nyo naman ako.
<laughs> Ano ba talaga?
Oo. Yung mga manok muna.
Di mo naman na-shoot.
Mm.
O ano, bloated kayo.
Kukumustahin natin mamaya kung naging bloated sila. Ano yun? Isang ano lang yun.
Ayun! Pumasok sa kanyang pakpak yung ano, yung tinapay. Baka ma... Yun, nalaglag. Ito, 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 pakainin mo sila. Grabe mga Brahma.
Mm.
Wala si Kobe natutulog.
Oo. Mm, ayan. Sarap na sarap sila sa tinapay. Hindi naman sila magiging bloated dyan.
Attorney, ano masasabi mo?
Papalitan ko si attorney. Kasi kung mapapansin nyo, mababa siya, mababa. Maiksi ang mga paa. Mahaba ang katawan, pero maiksi ang paa.
Ito, oh, ito, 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 ito. Pwede to, pwede to.
O, ma yan, ma mas mahaba pa nga paa niyang mga, uh, mga anak niya eh. Dahil nakuha na lang dun sa mga anak ni George eh, yung mga babae. Mahaba ang paa.
Hmm.
O, kita nyo naman, gustong-gusto nila yung tinapay. Hindi yan sila magbabloat. Huwag lang kayo magbigay ng, ng hindi nakakain-kain na tinapay. Yun, sigurado. Baka sila, kamatay pa nila yun. Pero yung mga ganito lumang tinapay, wala na. Ba't ka naman mabobloat? <clears throat> Pag nga ito natubigan eh. Pag uminom sila ng tubig, pag nabasa itong tinapay, oh, mabilis lang to na ma-digest nila.
Totoo na.
Dahil lalambot lang to ng lalambot. Mas, mas maano pa nga ang mga binibigay naming mga kitchen scrap eh. Mas solid pa dito, katulad ng mga balat ng mga gulay, balat ng pipino, ganyan. Mas matagal pang matunaw nga yun eh, kaysa sa tinapay. Ito, basahin mo lang ng tubig to. Malambot ka agad. Eh, ginugupit-gupit ko lang para madaling ihalo dun sa kanilang...
Pwede.
Hmm. Di pa ako naka, naka, makapaglagay ng, ma, ng Madre de Agua dahil nung nabaha, nagre-recover pa yung mga tanim namin.
Pa-recover pa lang sila.
Mm-mm. Marami dun sa may pwesto namin sa bundok, pero nakakatamad kumuha. Ang layo.
May nagsabi, ano daw itsura ng, ng bahay niyo sa bukid?
Sino?
Dun sa comment.
Anong itsura ng bahay namin sa bukid? Ayan, oh, pakita mo. Kubo.
Yang kubo. Kubo, kubo. Yan ang bahay namin.
Hmm.
Na binaha, na binaha hanggang dito yung baha. Wait lang. Pakita ko muna tayo. Hanggang dito yung baha. Hanggang dito yung baha. Yan. Tapos, syempre, bababa dito. So, mas mataas pa yung tubig dito. Nakita nyo naman sa video kung gaano kataas yung tubig dito sa area na to.
Oh, kita mo naman. Di ba naman sila magaganahan?
Back to you.
May donut pa.
Na may palaman na strawberry.
May palaman na siya, strawberry.
Tapos may chocolate pa.
<laughs> O, di ba? Kaya ganyan lang. Para madali lang i ihalo dun sa feed mix. Kasi kung buo-buo, dun, uh, ano mo pa, lalamasin mo pa para, lalamutakin mo pa para,
Lalamutakin. <laughs> Lalamutakin mo pa.
Kapampangan ba yung lamutak?
Hindi ko alam.
Nilamuta, ah, hindi. Kahit Tagalog. Okay lang yun. Oh. Ito. Tapos idadagdag ko tong
Flores.
mga granada. Ayan.
Masarap to. Ne?
Mm-mm. Pero di ko lalahatin kasi bibigay ko sa mga manok yung iba.
Mamaya, iba naman. Magmamers. Yes.
Yung mga manok namin doon sa kanilang pwesto doon. Ito. Ayan. Ilalagay ko doon. Ang mga pomegranate seeds. Oh, ang dami oh. Diba? Ba't mo namang tatapon lang yan eh. Hindi naman yan sira. Luma nga lang. Konti na lang ang pinapakain ko kasi konti na lang sila.
Konti na lang sila.
Mm. Oh, ha?
Let's go.
Mm. B, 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 B.
<laughs>
B, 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 B. B, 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 B.
Meron pa ba nasa labas?
Bilangan natin. two, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty. Oh, yun lang.
Kailangan.
Excuse me.
Mga na, mga na, titet.
Oh.
Ay, kanyaman.
Mm.
Ay, excited la.
Excuse me. Bibigay, bibigay ko lang to sa mga brown egger.
Okay.
Sarap naman nilang kumain. Excited sila kumain.
Excuse me.
Hindi nila na napapansin na bukas na yung pinto.
Aray ko.
Ah!
Tumutuka.
Nanunuka naman talaga to sila eh.
Yan pala ang ano ng mga Brahma.
Oh.
Traits nila.
Nano.
Mapanuka.
Na-stuck siya, na-stuck siya. <laughs> Paano kaya talaga?
Mapanuka pala yung mga Brahma.
Aray ko, nauntog ako. Kain na kayo dyan. You done?
Ah! Ayun. Ang hirap yung muko. Ang laki ng tiyan ko, hindi ako makahinga. So ayun po. Hindi po bawal ang magpakain ng tinapay. Basta hindi lang yan yung hindi na pwedeng makain talaga dahil sa puro amag na at sira na. Walang katotohanan po na bawal magpakain ng tinapay sa mga alagang bibi dahil magbo-bloated sila. So, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!